Good morning, mga lodi. Mga harbat na naman tayo ng gulay dito, Lods. Ayan, Lods, oh, yung talong natin, Lods. Okra. Ay, haharbatin na naman natin to, Lods, para magkagulay naman tayo ngayong umaga. Kasi masarap talaga magsabaw, Lods ba? Yung gata-gataan natin itong maya, Lods, para pangpadagdag ng pangpalakas katawan, Lods ba? Kaya palaging umuulan dito, Lods, kaya palagi nagagamit yung kusog natin ba? Kaya dito, Lods, kung kugyan ka lang talaga, Lods, marami kang matatanom, Lods, eh, oh.
Wow.
Yung okra natin, Lods, oh, nagbubulak na naman siya, Lods ba? Susunod yan, Lods, bunga na naman yan. Marami ng bunga ito, Lods, kaya harbatin na natin ito ngayon, Lods. Kasi para hindi siya magguwang, Lods ba? Kasi kapag maguwang yan, Lods, hindi na yan magbunga ba? Mangluluod na yung okra natin, Lods. Kaya harbatin natin yan, Lods, oy. Gulayin natin yan para makulay din yung buhay natin, Lods, oy. Ano yung sikwa natin, Lods, oh, ang dami ng bulak, Lods. Bunga lang ang kulang din ito, Lods. Masarap yung sikwa, Lods, kapag yung isagil mo sa gulay ba. Uhumot yung gulay natin. Kaya gugulay tayo ngayon, Lods, oy. O, tingnan mo naman yung bubuyog, Lods, oh. Nasasarapan din siya sa bulaklak, Lods ba? Yan na pala yung naharbat natin, Lods. Dalawang talong lang muna, Lods, kasi maliliit pa yung iba. Mayroon tayong alugbati dito at saka galay, Lods, oh. Ito yung isusubag natin at may lubi tayo dito.